Alam nyo ba na pwede natin itanim itong mga kamatis at itong dahon ng sibuyas na nabibili natin sa palengke? Hello mga ka-agri! For today's video, ituturo ko po sa inyo yung simpleng paraan kung paano magtanim ng kamatis galing sa bunga at ng spring onions. Coming up! Yung mga nabibili po natin sa palengke, yung iba dyan pwede pa natin siyang patubuin at kunan po ng pantanim. Tulad dito sa nabili namin, itong spring onions, nagamit na po namin sa pagluluto. Itong kamatis, hindi namin siya nagamit kasi medyo malambot na, tsaka overripe na, malapit nang masira. So pwede po natin siyang itanim ulit. Ang gagawin lang po natin dito sa spring onions, pag gagamitin natin yung dahon, magtira lang po kayo ng mga 2 to 3 inches mula po dun sa pinaka-base niya, sa kanyang bulb. Tapos ibababad natin siya sa tubig. Pwede po yung mga tap water lang o yung galing sa gripo, pero mas maganda kung pasisingawin natin siya ng 24 hours. Tapos ang ibababad lang natin yung bandang ugat. Huwag nyo po ibababad yung buong bulb ng inyong spring onions kasi mabubulok siya. Then after few days, kung medyo cloudy na yung tubig, medyo malabo na, palitan lang natin, itapon, tapos palitan ng bagong tubig. Then after 5 to 7 days, makikita po natin, tutubuan na siya ng bagong ugat. So ito pong isa na to, ayan o, may mga bago na siyang ugat. Yung kulay puti, yan po yung bago. Yung brown na ugat, yan po yung dati niyang ugat. So ito po, pwede na natin siya i-transplant. Tapos minsan po, itong mga spring onions na to, dikit-dikit yan siya. Magkakadikit yung mga bulb. Pwede natin siyang paghiwalay-hiwalayin para mas marami tayong planting materials. Tulad po nito, ito dalawa yan siya. Pero hindi ko na siya aalisin kasi itong isa masyadong maliit. Pero kung ganito siya kalaki, okay na yan. So kahit dalawa siya, okay lang na itatanim natin. Huwag na natin siyang paghiwalayin kasi mukhang hindi mabubuhay itong maliit. So isama na lang natin siya dyan. So itatanim natin itong spring onions dito sa tanim nating mga pechay dito sa taas. So maghukay lang tayo ng butas, tapos ilubog lang natin yung ugat. Takpan natin yung pinaka-bulb niya sa baba para hindi naman matumba. Yan. Tapos pwede na natin siyang diligan. Then after few days or 1 week, tutubuan na po yan siya ng bagong dahon. Huwag po kayong malungkot kung malalanta yung unang tutubong dahon kasi medyo malambot po yon. Normal lang po yon. Pero yung mga susunod dyan na dahon, lalo na po yung mga bagong bulb, yan po medyo matitibay na. Tapos, dahil ito lang yung tinanim natin, isang bulb, ang mangyayari dyan, magsusuwi siya na magsusuwi. Dadami yung bulb, dadami rin yung mga dahon na ma-harvest natin. Tapos sa pag-harvest nito, pwede na siyang i-cut and grow. Kahit hindi na natin siya bunutin, gupitin lang natin ng gupitin yung mga dahon. Tapos gamitin na natin sa panluluto.
Mas mabilis lang siya masira, hindi natin mai-store kasi hindi kasama yung bulb. Pero kung ika-cut natin tapos yun lang yung gagamitin natin, mas mabilis natin mapaparegrow yung mga tanim nating spring onions. Pero kung gusto natin mas matagal yung shelf life nung hinarvest natin na dahon, kailangan isama natin yung pinaka-bulb niya. Pero kung yun nga, dahon lang yung kailangan natin, gupitin na lang natin para mabilis natin siya mapatubo ulit. Yun. Kinain po yung ibang pechay natin. Hindi ko napansin kanina, merong caterpillar na nakaakyat. Hindi ko alam kung saan galing. Hindi ko naagapan kaya medyo kinain yung mga dahon ng ating pechay. Pero okay lang, marami pa naman tayong mga tanim dyan. So isingit lang natin sa in-between ng ating mga pechay itong dahon ng sibuyas. Yan. So nakakatulong din po itong dahon ng sibuyas pang repel ng mga ibang insekto. Yan. Tanim pa natin dito banda. Yan. Pwede natin siya itanim sa mga plastic bottle, sa mga recycled container, sa lupa okay lang din. Pero sa aking garden, dito ko muna siya ilalagay para kasabay siya ng mga pechay. Next naman, itong kamatis. So itong kamatis, pwede natin siyang itanim at makunan ng seeds. Ang problema lang natin dito sa kamatis, pag hybrid po yung kamatis, pwedeng mas maliliit yung bunga pag napatubo natin siya or mas konti yung bunga. Pero kung swertehin tayo or alam nyo kung anong klaseng kamatis po yung nabili nyo sa palengke at hindi naman siya hybrid, heirloom siya or open pollinated, mas maganda kasi marirecycle natin yung kamatis na nabili natin sa palengke. So pwede natin hingiin yung mga overripe na or yung mga bulok doon sa palengke. Yun po yung itanim natin. Okay lang po yun kahit bulok na yung pinakalaman ng kamatis, tutubo pa rin po yung mga seeds na yan. In-slice ko lang po ng manipis itong kamatis. Ito pwede na natin siya itanim ng ganito kahit di na natin siya hugasan or patuyuin or alisin pa itong laman ng kamatis. Okay lang po yan, tutubo pa rin yung tanim natin kamatis. So yan po yung ginagawa kong paraan. Madaling paraan actually ng pagtatanim ng kamatis galing sa bunga. Then i-prepare na natin yung lupa na pagtataniman. So ito po yung aking potting mix. Ito po halo-halo na. Meron na itong sinunog na ipa, compost, dumi ng bulate, tsaka 50% na lupa. So 50% organic materials, 50% yung lupa. Yung organic materials, yan yung magiging source ng nutrients niya. Kasi pag nagtatanim tayo sa mga container, very limited yung nutrients na nakukuha ng mga halaman.
So para habang lumalaki siya, meron ng available na nutrients, maganda yung tubo ng ating mga tanim. Then kuha lang tayo ng isang slice. Yan. Sa ganitong paraan, pag tumubo po ito dikit-dikit, parang ganito. Yan, ganyan yung mangyayari kasi nga magkakalapit yung mga seeds. Pero okay lang po yan kung kukuha lang tayo ng isang pantanim dyan or kung kaya natin siya ipaghiwalay-walayin, mas maganda. Pero kung dikit-dikit at nahihirapan kayong paghiwalay-walayin yung mga seedlings, pwede nyo nang itining. Sacrifice nyo po yung mga payat, yung mga maliliit. So hayaan nyo na lang tumubo yung mga healthy. Okay. Ihukay nyo lang po ng medyo mababaw, tapos tabunan natin siya ng manipis na lupa. Yan. Tapos diligan na po natin siya. Kung pagdilig natin lumabas yung laman ng kamatis, tabunan nyo lang po ulit. Ang pinapractice ko po pagka nagpupunla ako, ito nilalagay ko na siya sa direct sunlight para pag tumubo, sanay na yung mga seeds sa sikat ng araw. Mas matitibay siya. Kasi pag ito nasa lilim at hindi siya nakakuha ng sapat na sikat ng araw, mapapansin natin yung mga seedlings mahahaba, tapos malalambot, madali mabali. Yan yung palatandaan na kulang siya sa sunlight. Ang isang problema lang po doon, pagka nilagay natin siya sa direct sunlight, mabilis matuyo yung lupa, pwede ring mamatay yung ating seedlings. So gagawin lang po natin dyan, diligan natin sa umaga, tapos sa tanghali kung tuyo na, diligan natin ulit. Tapos sa hapon kung tuyo na rin, diligan pa rin natin. Wag na wag natin hahayaan na matuyo yung lupa kasi mamamatay yung ating mga seedlings. Yung isang madaling paraan din po, kung meron kayong mga hinog na bunga, durugin nyo lang tapos ikalat nyo na lang dyan yung mga buto sa inyong container, tapos tabunan nyo na lupa, then diligan nyo na siya. Yan o, may mga tumutubo. Ito mga cherry tomato yan. Yung iba naman tumutubo lang dito sa paligid ng aking backyard garden kasi hinahalo ko itong mga hinog na bunga dun sa ating swamp fertilizer. So kapag ka nagdidilig ako, ang nangyayari, kumakalat yung seeds tapos tumutubo na lang dito sa paikot ng aking backyard garden. So meron akong unlimited supply ng mga cherry tomato. Tapos ang kagandahan dito sa cherry tomato ko ay open pollinated, kaya nakukunan ko siya ng mga similya.
Yung ibang mga in-slice natin, pwede pa natin itanim dito na rin para gawin natin siyang pinakapunlaan natin ng mga kamatis. Ayan. Pagka pinagsama-sama nyo, medyo mahirap lang siyang i-identify kung anong klase ng kamatis. Pero mas maganda kung hiwalay-hiwalay para alam nyo kung ano-ano yung mga variety na tumutubo. Tapos kung mapatubo man natin yung galing dito sa bunga, at least alam natin na open pollinated siya kung nagbunga siya ng maganda. Pero kung hindi siya nagbunga, hindi na natin siya makukunan ng similya. So hanap tayo ng mga variety na open pollinated para pwede natin ma-recycle yung mga seeds galing doon sa bunga. Pwede rin natin siyang durugin lang, pigain. Kung magsisave naman tayo ng seeds galing doon sa bunga, pwede natin siyang hugasan para maalis yung laman. Tapos meron pa po yung nakakoat dito sa pinaka seeds. Ayan, may parang laman-laman pa na mga konti na transparent. So hugasan na natin siya, tapos ibibilad nyo po sa araw para matuyo. Tapos pag natuyo na, ilalagay nyo siya sa paper bag. Kung meron kayong silicone gel para ma-absorb niya yung moisture, hindi masira yung buto, lagyan po natin. Tapos ilagay nyo sa ziploc. Pero nakapasok muna siya sa paper bag para ma-absorb yung moisture. Tapos lagay nyo na siya sa ziploc. Tapos i-store na natin siya. Meron na kayong seeds sa susunod na taniman. Kung sa tingin nyo po nakatulong information na to, i-like nyo naman. Sana po tulungan nyo rin kami i-share yung mga information para makatulong tayo sa iba. Kung meron pa po kayong mga katanungan, mag-iwan lang kayo ng mensahe sa ibaba at susubukan po namin sagutan isa-isa. Maraming salamat po. Happy farming!